Tingnan nyo, basang-basa po ako ng ulan. Tapos hihiraman nyo ako ng 200, pang-scatter nyo lang. <laughs> Hindi, nakuha ko lang sa ano yan, sa memes.
Joke lang.
Joke lang yun. Joke lang. Pero siyempre,
May nangyayari.
Ano? Pagod na pagod ako. Basang-basa ako sa ulan. Tapos hiraman mo akong 200. Pang-scatter mo lang.
Tignan mo, wala akong tulog. Isa't kalahating oras lang yung tulog ko. Tapos, hihiraman mo akong 200. Pangpaho mo lang.
<laughs> Yun na nga po, mapagpalang araw, mga kasalo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Ngayong araw po ay wala nga pong pasok dahil may bagyo daw po. Monday. Palengke lang po tayo. Ang si Sao ay nagluluto na doon. Mukhang makulimlim, mag-tricycle na lang tayo. Baka maabutan tayo ng ulan. Namumuong sama ng panahon.
Ala ne kita. Ala, ay, ita pala kita.
Amo, ita amo. Ito. Bie mu ing karga nang bapa. Bineda na po. Dita karga na po. Tapong 14. Mantong kang malating bagyo.
Opo, 50. Panyangkap yan po. Sige na, boss. Thank you. At yun na nga po, no? Nakalimutan po natin yung tokwa. Dito po kasi niya nilagay. Siyempre, babasahin po natin yan pag ganun. Nandun po pala yung tokwa. Punta lang tayong talipapa. Man tokwa, madam? Kaya na?
Ilan po?
Adwa mu po. Sa magkano po, madam?
35 yan. Ano pa po?
Adwa mu.
Pamputsero.
Magprito na din tayo. Magpainit muna tayo ng mantika para sa ating tokwa't baboy.
Putserong gulay.
Beans para sa ating chicken teriyaki. Yung nagpapasosyal tignan.
Konti lang.
Para lang siyang asparagus sa ibang bansa.
Yes.
Local yun sa atin, kaya beans lang. Pero kung sosyalin, asparagus. Gusto kong tikman yun. Hindi ko pa natikman yun. Asparagus. Sa ating tokwa't baboy, ganito yung gustong pagkakaluto ni Sau. Yung medyo crunchy sa, ano? Crunchy outside, tapos malambot inside. Ayan. Yung pinakaunang luto po natin, eh, medyo failed po siya. Parang sagiwa siya. Binase ko po siya sa panlasa ko. Na mali pala. Dapat pala sa panlasa at diskarte po ng ating cook. Ayan. Ganito daw. Medyo paano na siya.
Blanca cream.
Ready na tayo para hiwain yung mga ingredients para sa ating tokwa't baboy. Yan nga, sibuyas na pula, kalamansi, mga sili at saka celery. Tapos itong kutsilyo na to, ang tagal na po natin hinahanap to ni Sau. Nasa likod lang pala. Nangalawang na siya, buti na lang nakita po natin dahil sa kakahanap natin ng takip ng kaldero. Tapos nakita na siya. Puno ng kalawang yan. Inasa ko lang siya ulit. Wala lang, share ko lang. Tagal na po natin hinahanap to eh. Tagal na nito. Si Sau po kasi mahilig na mamamili ng mga kasangkapan eh. Kaya lang nawawala kapag hinihiram. Tapos hindi na naibabalik. Kaya yan. Kaya ngayon medyo maselan po tayo sa gamit ngayon kasi ginagamit natin siyang pang negosyo. Hindi naman maselan, kumbaga pinapollow up natin kaagad pag hinihiram.
Shout out to all Baltars, yung may kapatid.
<laughs> Pagkatapos maghiram, mawawala sa kanila kasi hihiramin nila, tapos may hihiram sa kanila, tapos hindi na naibabalik nung nanghiram sa kanila. Ganun po yung nangyayari. Wala lang, share ko lang.
Or nilalaro ng mga bata.
Madalas din. Wala lang, share ko lang. Okay, medyo matalim siya. Thank you po, Lord. Maayos yung pagkakahasa. Kaya niya manipis, oh. Ayan po, habang naghihiwa tayo ng pangtokwa't baboy natin, mamprito na din tayo ng pang Shanghai para sabay lang yung ano, tirada. Nakagawa na din natin yung sauce natin. Ayun. Ito na po pala yung sauce natin ng pangtokwa't baboy. Ayun.
Pinakulangan lang ako sa ano, Kalamansi.
Sibuyas. Ah, kalamansi. Ano? Ah, kumuha ka ulit. Nagpahiwa siya kanina ng 18 pieces. Ayan.
Nagdagdag pa ako ng 6 na piraso.
Yan po. Nakahiwalay po para po sa mga hindi po nakapanood ng mga past videos po natin. Hinihiwalay po natin yung sauce po ng tokwa't baboy para hindi po tayo kapanisan. Kasi yung pinakaunang ginawa po natin, maaga pong napanis. Yung natira po na pang-ulam po sana, medyo nangangamoy na. Kasi dahil sa sibuyas. Pero kinain pa din po.
Hindi naman siya totally panis.
Ako po kasi Yung, ang baga paamoy na po yung sibuyas, alam niyo po yung ganun. Basta may sibuyas, sisig, dinakdakan niya, medyo ano po tayo dyan, na malapit po siya sa panis kapag hindi po.
Kasi yung sibuyas.
Oh, yung sibuyas po kasi, yung sagiwa po yung sibuyas.
Sarap po.
Oh, HM's this, HM.
75.
75.
70.
70, chicken teriyaki, no? Chicken teriyaki, 70. Tokwa't baboy.
100 styro.
100 per styro.
50.
50, gulay.
Shanghai, 10 each.
Ligo muna tayo tapos deliver na. G. Ayan, ready to deliver na po tayo. Naulan-ulan, tricycle tayo niyan. Ito yung sauce po ng ating tokwa't baboy. Ayan, kaya lagi po tayong nakamask kasi kung di lang po umuulan, sigurado puno po tayo ng buhangin or alikabok sa mukha. Kaya lagi po tayong nakamask. Kahit sa looban po kasi may truck po dito sa amin. <laughs> Taga-Porac po kasi kami. Yan, paulan-ulan na. Meron daw tayong deliver, tatlo.
Kabo na naman yung game.
<laughs> Ikaw, bro, kayo na.
Sauce na, Dem.
Una mo na ka, Dem. Yan, bibigyan po natin. Sama po natin sa vlog.
Nanay lang kay mga tao.
Chero. Chero.
Mga friendship, supportive friendships.
Hello, vlog, amo, Dem.
Amis na lang kanyan, Dem.
Welcome to my guys, ah.
<laughs> Yun pa, wala pa. Ay, oo nga po pala, yan po yung natin dati. Kaya lang, may girlfriend na siya ngayon eh. Hindi na siya pwedeng ano eh.
Sayang.
<laughs> Hindi na siya lonely boy ngayon. Dati kasi nasa likod po tayo.
Pantun pa ka na.
Oo.
Abe ko na, Dem, ing sauce na.
Kasi ito, yung bawang ito mo.
Tagal-tagal na rin yun. 2021 na pala yun.
2 years. 3 years?
Chinek niya misan eh, Chong.
Okay.
Chinek niya misan ako.
Ay, teriyaki, malanginit yan. Maalwo. Gawa dong kay.
Dagdag ting malati kang ating tambal.
Salamat.
Bisan to na.
Upya. <clears throat> GCash na ni Tita Jana yung kanya. Bali, pinsan po siya ni Sawa. Buo po. Ay, aning, wa bayad na keng GCash na yan. Thank you. God bless. Bali-bali pa yung payong natin. <laughs> Opo, sige po. 340 po. Scripted, sige. Game. <laughs> Erica! Buntis! 140! Malamig daw, sabi ni Sir. Ito yung ano natin. Nagbigay ng sukli si Ma'am Carla at saka si, ayan. Kausap na po natin yung classmate po ni Sal dati po. High school mate. Deliver po natin.
Send mo yung card ko, yung total.
Magkano yung total? Para po sa, ano po kasi gusto po sana niya, magpag-meet up na lang sa anak niya. Kaya lang, kaya nga po sila nag-order online.
Galing, no? Very considerate ng mga ano.
Para i-deliver po natin sa kanila. Kaysa mabasa pa po sila, kaya hinahanap po natin yung kanyang lugar. Eksaktong lugar. 195. Ayun. Tara.
70, 20. Uy, ali! 190 mo pala.
<laughs> Yan nga, para nga po hindi na po mabasa yung kanyang anak. Hinahanap po natin ngayon yung bahay niya. Tara! Yan po yung sinasabi ko po sa inyo. Tignan niyo po. Yan po yan. Kung may buhangin po yan, mabubuwing ka kung wala ka pong shades. Para ka tinamaan ng maraming karayom sa mukha. Kung nataon.
Naghihintay na si Mahal.
Kabalo kitang mismo pare Pao.
Ni Pau?
Classmate ng ate. Cute.
Ni Pau, Gabe, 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 oh.
Oh, go, pare.
Karela ya? Iya, men order. Ay, Paula. Sige.
190.
190. Ah. <laughs> Para po tayo ba sa sisiw ulit? <laughs> Pero nakaka-enjoy po yung ganito. Kain po muna tayo. Maaga lang naman eh. 12.
Kaya kaya mga anak ko.